Maayong buntag sa inyong tanan, maayong kabuntagon sa inyong tanan mga boss, no? Okay, today is Friday o bulan sa September six, twenty twenty-four. Panibag-ong guide na po ang ating hatag karong adlaw, sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atong guide karon. All draws ni atong guide mga boss ha. So, mag-recap ta sa result gahapon mga boss sa two P M kay four nine four, double no? five P M nine three six ang resulta. Sa nine P M daog ta seven five one. Ato aning advance ang seven five one, no? Daog ta ani mga mga boss ha, daog ta. Okay? Congratulations sa naka-pick ana ato nag-advance special kombinasyon na nato gahapon, advance nato nagihatag. Okay? So congrats sa congrats sa naka-pick ana. So karon ah uh, maghatag ta og guide, no. Nare ko i-remind i-remind no na nako sa inyo ani mga boss ha. three to five days abangin ninyo, three to five days. Okay. Ah, kini mga kombinasyon na buti nato three to five days. Okay? three to five days. three to five days mga idol, ay mo kalimot ani one nine seven three four, uh, three four six and then seven one three. Okay, and then seven six zero og four five two. Ito mga boss, mga boss, mga bossing. Ito, three to five days sa akong prediction lang ha, three to five days sa akong nakita naay mo lusutay ani. Kung ganahan mo mag-maintain, tan-awan ninyo pag-pick mo ani og usa ka kombinasyon ay nyo gud dagpatad. Ako lang nag-remind sa inyo ha, three to five days uh, sa akong prediction na ay mo pakita ani mga boss ha, three to five days. Sa ako lang nakita ha, pero uh, syempre guide ra ta, okay? Guide only lang niya to ah. Sa ako lang nakita diri sa guide nako, okay? three to five days murag na mo buhagay ani sa iyaha kini mga kombinasyon na. So kung ganahan mo, respetarin na ninyo mga boss. Sugod karon sa September six, okay? three to five days, okay? Screenshot ni mga boss kay ako nang burahon. Kay maghatag na taog guide nato, no, all draws.
All draws niya atong guide mga boss ha, all draws, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay, kato lang na yung mga budget ha. Kung naa moy extra budget mga boss, o pwede mo mo taya ani. So kung wala mo extra, sama na ako nga wala extra budget, so lantaw lang niyo mga boss no, tan-aw lang mo. Anyo pugsa og patad no, kay sigurado mabuslot atong bulsa. Og isa pa, mas unahon nato ang importante no, yung mga kinahanglan ba mo atong unahon. So kung wala ta extra, pass on na ta sa ingon ani no. Kaya na doon na ta extra, uh, usa lang ta mo patad og balik no. Ang importante nauna nato ang ato ang mga kinahanglanon no, mga kinahang mga importante na makakuan tawag gani, mga importanteng bagay. So yan ang ating eskalera. Pag-pick lang mo na mga boss, ang akong based eskalera mo ni muna akong based eskalera. Okay? Screenshot kaya ako nang burahon mga boss. Yan. Next double, ang double natin today, all draw. Sa mga ganahan mo sabay ani, ang double nato kay two, three, three, two, five, five, nine, nine, two, and then seven, eight, eight. Siyempre, paborito ko tong seven, eight, eight, six, eight, eight, two, eight, eight. So, ito lang yung double natin today, mga boss ha. Screenshot ninyo, pag-pick lang mo ana. Ako ang base double kay kining seven eight eight. So, kamo, kung unsa inyong ganahan ana dira, pick up pa lang ninyo. Okay? Yung dulo sa inyong dughan ba? Okay? So, ay inyo ko tagpatad mga boss ha. Mura na to ang mga kombinasyon mga boss ha. Gamay ra man na to mga kombinasyon. So, nana ko i-advance gabi nagihatag mga boss ha. Lantawa to ninyo sa mga ganahan. Okay, sa mga ganahan lang ha. eight four, uh, four eight. Muna yung mga tong, muna na tong last two pair mga boss ha. Last two na ninyo ang atong eighty-four. Uh, sa kuha dire kay eight four seven eight four, um, three eight four zero. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss. Okay, always yung pag target og rumble ha, o mas manindot ana, uh, rumbliton lang mo diretso. Kay aron mogawas gani daog gyud ang sigurado, siguradong daog, di ba? Kay kung dili mo magrumble, sos sigurado di mo kadaog. Okay, five two seven, uh, five, so ni Okay, five two eight and then five two nine. five yan mga boss ha, five, five two nine. Target rumble. Always gid ko remind sa inyo mga boss, target og rumble, no? Kay naaman diri atong kadaugan ug mogawas ang atong mga kombinasyon. Ang mga boss, kung naa moy mga sariling kombinasyon ha, moray moray unaha ang inyong mga kombinasyon, mga computation, no? Unya kung naa moy extra, o di pwede ra mo mag-pick up diri sa atoang mga kombinasyon po, no? Basta kung naa mo'y sarili mga kombinasyon, maoray unaha ang inyong mga kombinasyon dra na tinaguan. Kung naa man gyud may tinaguan dira, aw mo na unaha. Pero kung tanaw ninyo ang kombinasyon niyo o kombinasyon nato nako, aw nako, no? Magkapareho, aw birahe. Sa man ni? Yan, three zero five three yan mga boss ha. Target rumble mo na. Okay, next natin. Ah, uh, ato nang gidali-dali. Sayo ko nagbuhat og guide karon adlaw mga boss kay ah, uh, maghatod ko sa ako ang Junaki sa school. Okay, mo ni ato ang pamaris sa eighty-six. Sa man ni kabati man akong sulat eh. three three kalat man ni akong tinta. Yan, three yan mga boss ha. six three eight yan mga boss. six eight one. Yan. Target rumble. Okay, screenshot ninyo mga boss. Next. Ang next natin ay seventy-eight. Okay, seventy-eight. Nagawas naman yung seventy-eight pero ay magkumpiyansa ha mga boss. seven eight one ako adere og seven eight three. Saan ni? Kalat akong tinta. seven eight three seven eight zero. Yun. Target rumble money mga boss. Okay. Screenshot ninyo mga boss. Then last kombinasyon na na tayo, no? Sa ato ang kombinasyon kay two one or one two. So muna yung targetan mga boss ha. Target og rumble mo na ha. Okay. four ako adere og two one five. So yan, pag target og rumble mo na mga boss karong adlaw. All draws niya mga boss ha, all draws, okay? Muna na tong guide karong adlaw mga boss. Uh, screenshot kay maghatag tag pamusti. Ang akong pamusti, ang atong pamusti karon mga boss, poste sa Meralco. Sa mga ganahan mo sa bayan ni atong pas poste.
Uh, pag gito mo aning gito gitri mo sa atong pamusti mga boss ha, zero two nine five. zero two nine five atong pamusti mga boss, na diri ang nine nine two five no, nine two five og na diri ang nine two zero. So nine two five na dira mga boss ha, nine two five atong gihatag, nine two zero. Pag gito gitri mo na mga boss kung ganahan mo. Okay? So mura na tong guide karong adlaw mga boss no, all draws sa kay mo out na ko mga boss. Og daghan salamat no sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa ina-upload natin na video araw-araw. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat mga boss, and hope to win ta karong adlaw, and God bless po sa inyong lahat. Okay, bye-bye and maraming salamat po ulit.